Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kami pinapagsalo mo sa banal na pakikinabang ay patuloy mong kaawaan at tulungan upang ang aming tinanggap ay siya nawang umiral sa pamumuhay namin sa araw-araw, bunga na iyong pagtubos na aming ipinagdiriwang. Sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Ipanalangin mo kami, O Santa, Ina ng Diyos.
Kami maging marapat makinabang sa mga pangako ni Hesukristo aming Panginoon.
Manalangin tayo, makapangyarihan at walang hanggang Diyos na sa tulong ng Espiritu Santo ay inihanda mo ang kaluluwa at katawan ng maluwalhating Inang Birheng Maria upang maging marapat na tahanan ng iyong anak. Ipagkaloob mo na kaming magagalak sa paggunita kay Maria ay maligtas sa tulong ng kanyang mairunging pamamagitan sa kasalukuyang mga kasamaan at sa kamatayang walang hanggan, sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon.
Amen.
Manatili nawang lagi sa atin ang banal na tulong ng Diyos.
Amen.
Panalangin ng pamamaalam. Mahal naming Ina, Birhen del Pilar, dumating na ang sandali ng iyong paglisan sa aming sambayanan. Lub- Lubos at taos ang aming pasasalamat sa iyong pananatili sa aming piling. Natitiyak naming napakaraming biyaya ang iyong binahagi sa amin. Nag-iwan ka ng misyon sa bawat isa sa amin at nawa ay maisakatuparan namin ito. Patuloy nawa kaming magtiwala at tumalima sa kalooban ng Diyos at maging bukas sa pagkilos ng Espiritu Santo sa aming buhay. Sa iyong paglisan, manatili ka sa aming mga puso at ipabaon mo sa amin ang iyong pagmamahal nang sa gayon ay patuloy kaming maging matatag sa pagsunod sa iyong mabuting halimbawa. Patuloy mo kaming akayin palapit sa iyong anak na si Jesus. O Jesus, aming mananakop, maraming salamat sa pagkakaloob mo sa amin ng iyong ina Upang maging aming ding ina at tagapamagitan sa iyo. Inihahandog namin sa iyo ang aming sambayanan at naway patuloy kaming mamuhay bilang isang tunay na sambayanang Kristiyano kung saan naghahari ang pagmamahalan, pagtutulungan, pagpapatawaran, paggalang at paglilingkod bilang aming radikal na pagsunod sa iyong aming Panginoon. Amen.
Panalangin ng pagtatagubilin. Mahal na Birhen del Pilar, ina at patrona ng aming bayan, itinatagubilin ko sa iyo ang sambayanan ng Paliko na iyong dadalawin at sasamahan sa araw na ito. Nawa ang araw na ito ay maging isang pagpapala para sa kanilang sambayanan. Ipagkaloob mo ang iyong makainang pagkalinga at gabay upang ang mga panalangin at pagninilay na kanilang gagawin ay maging instrumento upang sila ay lumago bilang iyong mga anak at lingkod ng Panginoon. Ang iyong buhay bilang lingkod na puspos ng Espiritu Santo ay magsilbi nawang inspirasyon para sa amin bilang bahagi ng sambayanan ng Diyos na kung saan naghahari ang anak na si Jesus. Panginoong Hesu Kristo, pagpalain mo ang sambayanang naririto na nagbibigay parangal sa iyong ina. Isugo mo ang iyong banal na Espiritu at liwanagan mo ang landas ng kanilang tatahakin patungo sa iyong mabuting pastulan, na kung saan kami ay makakatagpo ng lakas at kapahingahan kasama ni Maria, ating ina, ngayon at magpasawalang hanggan.
Panalangin ng pagsundo. Birhen del Pilar, aming ina at patrona, nang may galak sa aming mga puso, narito kaming iyong mga anak, upang ikaw ay aming sunduin. Lubos ang aming pasasalamat na ikaw ay makapiling namin sa aming pamayanan at doon ay maipamalas namin sa iyo ang init ng aming pagtanggap at ang lalim ng aming pagmamahal sa iyo. Dahil sa patuloy mo kaming pinagpapala at kinakalinga bilang iyong mga anak. Maraming salamat sa pagkakataong iyong ipinagkakaloob at, na, at makaaasa kang sisikapin namin maisabuhay ang aral ng aming matututunan sa iyong pagdalaw. Mapagmahal na Jesus, samahan mo kami sa iyong ina at akayin mo kami upang lalo kami mapalapit sa Kanya at nang kami maging karapat-dapat na maging iyong kapatid at alagad ngayon at magpasawalang hanggan.
So ipinag, uh, inialay na natin ang misang ito para sa mga nag-alay ng kanilang mga panalangin ano, sa mga pobre kanina. Ano man yung mga panalangin o intensyon ninyo, sana po ay bigay ng Diyos. Ano? At para din po sa intensyon ng bawat isang narito ngayon, ito pong uh, misa na ito ay alay din po natin.
Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo.
At sumaiyo rin. Amen.
Tapos ang ating pagdiriwang, humayo kayo sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos.
Sa ngalan po ng sa ngalan po ng Pastoral Council at Comite de Festejos ng Sambayanan ng San Padre Pio, Barangay Carsadang Bago, ipinapaabot po namin ang taos-puso naming pasasalamat sa lahat na naging katuwang at kabalikat sa matagumpay na pagdiriwang ng ating pistang sambayanan ngayong taon. Sa ating pong tagapagtangkilik, Tito Romeo Sayoc Ford Cruz at sa kanyang buong pamilya, maraming salamat po sa inyong pagtanggap at pagpapatuloy po sa amin kasama ang ating mga mahal na patron San Padre Pio, Mahal na Birhen del Pilar at Santa Maria Magdalena. Kay Ginoong Christian Santiago at sa buong pamilya at kaibigan na siyang nangangalaga at namamahala kay Santa Maria Magdalena, maraming salamat sa inyong pakikiisa sa ating pagdiriwang. Sa lahat ng individual, grupo at pamilya na nagpaabot ng tulong at talento upang maisakatuparan ang lahat ng ito, at sa ating sangguniang barangay ng Carsadang Bago one at two, maraming salamat po. Nawa ay patuloy tayo maging haligi ng pag-asa, pananampalataya at pagkakaisa, katulad ng ating mga minamahal na patron San Padre Pio, Mahal na Birhen del Pilar at Santa Maria Magdalena na nagsilbing inspirasyon ng ating pananampalataya at pagkakapatiran. Maraming salamat po. Magkita, magkita-kita tayo muli sa October nine at mabuhay po ang ating munting pamayanan.
Yung San Ito yung entierro ng Imus na original na pinaposisyon ng panahon ng Kastila.
Hmm.
Pwede niyo buksan yung ano. Sige, ilang taon?